Panalangin para kay Sanggol na Hesus. O Diyos Amang mapagmahal, sa oras na ito ng aming panalangin, nagpapasalamat kami sa iyo sa biyayang ipinadala mo sa amin, ang sanggol na si Jesus. Ipinanganak sa isang sabsaban, nagdala siya ng pag-asa at pagmamahal sa mundo. Tinuturing namin siyang liwanag sa aming landas, nagdudulot ng kagalakan at pag-asa sa aming mga puso. O Diyos, itinuturing namin ang sanggol na Hesus na aming tagapamagitan sa iyong banal na kaharian. Hinihiling namin na sana'y pagpalain at gabayan niya kami sa bawat hakbang ng aming buhay. Tulungan mo kaming maging mas mabuting tao, handang magbigay at magmahal gaya ng kanyang ginawa. Kami nananalangin para sa kapayapaan, O Diyos, isang kapayapaan na kagaya ng ipinakita ni Jesus sa kanyang pagdating. Naway maging inspirasyon sa amin ang kanyang buhay na puno ng kababaang loob, pag-unawa at pagpapatawad. Patnubayan mo kami na sundan ang kanyang yapak tungo sa isang mas makatarungan at maayos na lipunan. Sa harap ng hamon at pagsubok, kami nagpupugay at nagpapasalamat sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan. Ipinagdidiwang namin ang iyong kaharian na ipinakita sa simpleng anyo ng sanggol na si Jesus. Kami inag-aalay ng aming pagsamba at debosyon sa Kanya, nagpapasalamat sa regalong dulot niya sa sangkatauhan. Sa pamamagitan ng biyayang dala ng sanggol na Hesus, kami nananawagan sa iyong awa na patuloy na baguhin ang aming mga puso. Pagmulan mo ng isang bagong pag-asa at pagbabago sa aming mga kalooban upang maging tapat kaming tagasunod ng kanyang mga aral. O Diyos, katuwang ang aming pamilya at komunidad, nagdarasal kami para sa kanilang kaligtasan at kapanatagan. Naway magkaroon ng kapayapaan at pagkakaisa sa aming mga tahanan at sa buong lipunan. Palakasin mo ang ugnayan ng pagmamahalan sa aming pamilya at itaguyod ang hangaring mapabuti ang aming komunidad. Sa gitna ng kaguluhan at pagbabago sa aming paligid, nananampalataya kami sa iyong dakilang plano, O Diyos. Hinihiling namin ang pagtutok ng aming mga puso sa pag-asa at pananampalataya kasama ang sanggol na Hesus na nagsisilbing ilaw at tagapamagitan. Amen.